Bakit nga ba ipinagbabawal sa Islam ang pag-aalaga ng aso? Ang pag-aalaga ng aso sa Islam ay mahigpit na ipinagbabawal maliban na lamang kung dala ng pangangailangan, katulad lamang kung ito ay gagamitin sa pangangaso, o pagbabantay ng mga alagang hayop o ng farm. At sino man ang mag-aalaga ng aso nang walang sapat na dahilan ay mababawasan araw-araw ang kanyang gantimpala ng kasinlaki ng kirt. Ang isang kirt ay kasinlaki ng bundok. Sinabi ng mahal na propeta,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اقتنى كلبا إلى كلب ماشية أو كلب صيد نقص من عمله كل يوم قيراط. رواه مسلم.
Ang sinumang nag-aalaga ng aso, maliban lamang sa asong ginagamit sa pagbabantay ng mga alagang hayop o sa pangangaso o sa pagbabantay ng farm, ay nabawasan araw-araw ang kanyang gantimpala ng kasinlaki ng kirt. Ngunit bakit nga ba ito ipinagbawal? Una, dahil ito ay marumi. Kapag nadilaan ng aso ang lalagyan ng pagkain o inumin ay huhugasan ito ng tubig ng 7 beses at kuskusin ito ng lupa bilang pang-unang ilinis dito. Sinabi ng sugo ng Allah,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله 7 مرات، أولاهن بالتراب. أخرجه مسلم.
Kapag dinilaan ng aso ang lalagyan ng inumin at pagkain ng sinuman sa inyo, hugasan ninyo ito ng 7 ulit, ang pang-una rito ay kuskusin ng lupa. Pangalawa, ang bahay na mayroong aso sa loob ay hindi pinapasukan ng mga anghel. Sinabi ng sugo ng Allah,
قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب ولا صورة. صححه إن الألباني في صحيح ابن ماجه.
Katotohanan ng mga anghel ay hindi papasok sa bahay na mayroong aso at mga larawan, pinagtibay ni Sheikh Al-Albani. Ang mga kasalanan ng tao na nag-aalaga ng aso, na hindi naman ito kinakailangan. Una, pagsuway sa mahal na propeta Muhammad dahil ito ay kanyang ipinagbawal. Pangalawa, panggagaya sa mga kafir o hindi mananampalataya. Pangatlo, hindi papasok ang mga anghel, nagdadala ng biyaya at awa, sa bahay na mayroong aso sa loob nito. Tandaan, hindi porket ipinagbawal ang pag-aalaga ng aso sa Islam ay pwede na po natin silang saktan at pahirapan, dahil ang Islam ay naghihikayat na maging mabait sa mga hayop at ipinagbabawal na saktan ang mga ito. Nabanggit sa isang hadith na sinabi ng mahal na propeta Muhammad, na mayroong isang lalaki ang nagbigay ng maiinom sa isang asong nauuhaw, kaya't pinatawad ng Allah ang kanyang mga kasalanan. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tinanong, "O sugo ng Allah, tayo ba ay gagantimpalaan sa pagiging mabait sa mga hayop?" Tugon niya, mayroong gantimpalang nakalaan sa bawat kabaitan sa bawat hayop o tao. Sahih al-Bukhari at Sahih Muslim. Magkita-kita ulit tayo sa next na video, yun lamang po para sa videong ito. Muli ako nga pala si Raivier AP, Sokran.